Maaring mabawasan ang uh, malawakang pagbaha sa Metro Manila, ngunit hindi ito tuluyang maiiwasan. Ayon kay Public Works and Highway Secretary Manuel Bonoan, sa ngayon po'y wala pa sa kalahati ang natatapos po sa flood control project na naaprubahan ang master plan noong pang uh, twenty twelve. Sa ngayon po'y meron na anyang mahigit sa limang libong flood control projects na natapos po ang D P W H sa ilalim po ng Administrasyong Marcos. Kabilang ito ang mga itinuloy na proyekto mula sa nakalipas na administrasyon. At sa gitna ho ng naranasang malawakang pagbaha sa Metro Manila, sa kasagsagan po ng Bagyong Carina na nag, uh, napaigting po ng habagat, eh nanindigan po si uh, Bonoan na mas mabilis ang uh, paghupa ho ng baha sa Metro Manila kumpara ho ng mga nakalipas na taon dulot po ng mga flood control project.
Nung Ondoy, the flood waters stayed in Metro Manila for more than two weeks. Kita naman natin that the flood waters have receded uh, quite faster than uh, Ondoy. No?
Tinig.